Miss, flat yung gulong mo.
Para sa naggagandahang mga artista, ang pagiging fit and healthy ay mahalaga. Pero ang akala mong mukhang girly, sa likod ng camera pala'y super sporty.
Sino ba naman ang hindi nakakakilala sa mga comic superhero na sina Wonder Woman, Storm, and our very own na si Darna? Very feminine ang dating nila, pero astig at palaban din sila. Maski sa totoong buhay, meron ding mga tulad nila. Kilalanin natin ang mga Pinay na may nakabibilib ng mga kakayahan. Kaya naman kahit kanino, kaya nila makipagsabayan.
Kung hindi ako busy sa pag-arte, ito ang pinagkakaabalahan ko.
Love ko ang pagpapractice ng wushu, isang traditional martial art na may impluwensya ng Chinese boxing. Bago ako nahilig sa sport na to, very kikay at fragile ang image ko.
Kasi wala talaga akong alam na ball sport. Tapos, before may nag-villain sa Lovely Day, naka-straight sword siya na nag-wushu. And then sabi ko, uy, gusto ko niyan. And then, naghanap akong wushu school.
Dahil intense ang training, maganda rin ang naging epekto nito sa akin. Akalain nyo na ang dating 31-inch waistline ko, naging 24 inches na lang.
Kasi before, hindi talaga ako marunong tumakbo. Kapag ako tumakbo, parang pato, ganon. So, nakatulong siya talaga. Naging sporty ako, tapos flexibility, yung focus, yon, yung concentration.
Kasama rin sa martial art na ito ang paggamit ng espada.
Yung sword, marami nagugulat kasi, uy, alam nila na may sword yung wushu, na may sword talaga sa wushu, pero hindi nila alam na kaya ko. Maganda siyang tingnan, madali siyang tingnan, pero mahirap siyang gawin. Kaya yung mga tao, uy, ang galing mo naman.
Kaya naman ngayon, I am proud to be an ambassador of the Wushu Federation of the Philippines.
Dugot pawis po ang binuhos ko dito. <laughs> Syempre, thank you kasi ito, na-appreciate nila kung ano yung nakaadikan kong gawin. Na-appreciate nila and nagugustuhan nila yung ginagawa ko.
Pwedeng-pwede na akong gumanap na hero sa isang martial arts movie.
Pero alam niyo bang dito sa bansa, may real-life version pala sila?
Okay, so basic spin and then behind the back, thrust loop, slash loop. Okay?
Naabutan namin ang kambal na sina Kikay at Kukay na seryoso sa pagsasanay sa Kali, isang Filipino martial art na nagpapakadalubhasa sa paggamit ng kamay, kutsilyo at baton. Sa edad na 9 years old, kitang-kita na agad ang kanilang determinasyon at tiyaga.
Actually, ever since they started, they already displayed keen interest in the art. So I found it easy to teach them kasi masunuran naman sila compared to other kids.
Pero wait lang ha, alam niyo bang hindi lang yan ang kaya nilang gawin? Yan ang ibinida ng kanilang proud daddy.
Well, first of all, firearms, then Kali, then archery, throwing knives, yeah, and scuba. They've done scuba already. Then I started introducing them in skydiving.
4 years old daw nagsimula mag-training sa iba't ibang self-defense techniques ang dalawa.
For today. I know.
Pati na rin ang paggamit ng bow and arrow. Pero ang kakambal niyang si Kikay, eto naman ang expertise.
Jam!
The terrorist is the pink, okay? Good! The pink is the terrorist. The purple balloon is the hostage. Take your time. Don't be in a hurry, huh? Good! You took out the terrorist. Where's Kikay? Approve, approve.
Pero sa kabila ng mga ito, hindi naman daw nakakalimutan ng dalawa ang pagka-girly.
Even they're into that, kumbaga, kikay pa rin sila. Nag-nail polish sila. They dress like girls.
Pero tip lang po sa mga parents ha, humingi ng tulong sa mga eksperto kung gusto niyo ring i-enroll ang mga anak ninyo sa ganitong klaseng training.
The predators, the criminals, they see the female as an easy target. So to avoid that and to prevent that, I introduced my kids into the sport, especially on self-defense. So at least later on in life, even if they're alone, I'm pretty sure they can protect themselves.
Ang mundo ng wrestling sikat na sikat sa kalalakihan. Pero ang totoo dyan, pati ang mga babae kayang gawin yan. Ito ang napatunayan ng mismong Philippine Wrestling Team.
Naniniwala kami sa equality in sports. It's open to both sexes and all genders. At saka ito rin ay pinopromote ng Olympic movement. At noong 2004, ang women's wrestling ay naisama na sa Olympics.
Isa sa mga miyembro nila ang 17 years old na si Ate Rose Jin.
Nung una po nung event ko po, kickboxing. Tapos yung coach po namin, parang nagpalit na event, ng sports, ng wrestling.
Ang 16 years old namang si Ate Avoni, maski aminadong girly, hilig pa rin ang pagiging sporty.
Ako lang daw, ako lang yung babae doon eh. Nagte-training doon kasi ayaw lang, yung mga babae doon ayaw nila. Ako lang yung kinuha niya.
Mahirap ang training dito dahil isa itong contact sport na nangangailangan ng lakas from head to toe. At tulad ng isang ballerina, importante rin ang pagiging flexible sa kanila.
Lahat po eh, lahat kasi gagalaw siya eh. Kailangan malakas yung upper mo, tapos yung lower, yung balance, tapos maintain din yung weight.
Kapag nag-sparring na, hindi mo naiisipin mga babae sila dahil sa lakas at diskarte na ipinapakita ng dalawa.
Natutuwa kami kasi there's really no stopping them from that, and they have the right to engage in whatever sport they want, and they should not be discriminated against.
Good!
Kaya naman boys and girls, hindi na lang sa comics at movies pwedeng makita ang girl power. Dahil kahit na dito sa Pilipinas, marami na sa amin ang unti-unting nakikilala sa iba't ibang sports at martial arts. Gone are the days of Maria Clara dahil kami mga kababaihan, palaban na kahit pa sa larangan ng kalalakihan.